Yun mga boss, good morning, good morning. Isang mapagpalang araw na naman sa atin lahat. Ayun, ah, panibagong araw tayo, panibagong vlog. O, ayan, ah, palusong na tayo ngayon. Ako lang mag-isang lulusong. O, dala natin paleta. Ayun, gagamitin ni parin Larry. Baka mag-ano, magpaleta na siya ngayon. O yan, kasama natin si Choco. Ayan, ah, bago tayo lumusong, tingnan muna natin kalabaw natin. Tingnan muna natin, painumin natin. Baka sakaling mamayang hapon, uh, mauwi na natin yung kalabaw. O, di na ulit tayo ganong busy. Gatasan na natin ulit. Ay. Ano mga sa pinainom natin si ano, Magda. <clears throat> Ay, sila yan, nandun sa ano doon. May tanim na to eh. Gawin muna natin. Yan mga basa, napainom na natin. Iwan muna natin. Baka makapanakati tayo mamaya. Pag nakapanakati tayo, uuwi natin mamaya yung kala mga kalabaw. Si Magda saka si Lena. Yun mga boss, palusong na tayo. Ayan si Choco. Talikod sa bangka. Diyan ka lang. Choco. Banana, banana. Ayun mga boss. Dito na tayo. Si Choco, ayan o. Si Mano nasa harap. Agad nasa harap. Lukso.
Kakatubig yung ano natin. Tumutulo doon sa may ano doon. Doon sa ano niya. Mapalitan ng ano yan? Mapalitan ng ano. Yung ay, malikot din. Tinali ko sa tinali natin. Malikot din. Pinakawalan na lang natin si Choco. Malikot sa bangka. Ay. Hindi mapirmi. Ay. May dala tayong ano, direct. Direct, direct, direct. Basta bago tayo ano, bago tayo magtrabaho. Oras na rin. Uh, medyo tinanghali tayo ng konti. Uh, kain na muna tayo. <coughs> Yan, pinadala sa atin ni Missus Gigi. Pirito saka talong. Saka may kamatis. Yan, kain na muna tayo bago tayo mag ano, bago tayo mag-start magtrabaho. Ga alas, alas otso pasado na eh. Ay, kain muna. Sino pa rin Larry? Kakain muna siguro niyan. Uwi na mu muna din. Yun, mga basa. Gaano naman tayo? Mag-spray muna tayo ng pang ano, ng pangbuto. Direct. Try muna natin dito. Yan mga basa, mag-spray na muna tayo. Lumakas pa naman yung hangin. Anong oras pa lang, malakas na yung hangin. Pero spray na natin yun. Kapag hindi na-spray ngayon yun, hindi na pwedeng i-direct yan. Pambukas na yun pag ano. Ay pang-advance na, hindi na direct. Pag umabot ng mga dalawang araw, yung ano natin yun, direct, pambuto. Para mapigil yung mga butong tutubo. Yan, mga basa, start na tayo mag-spray. Ang direct.
Yan mga boss, ah. Nakaisa karga na tayo. Dito medyo malalim-lalim tubig. Wala na isang pitak. Ito na lang na to. Ay! Yan mga boss, ah, pangalawang karga. Pangalawang karga sa direk. Kabait. Ayan. Hindi nagkasya yung isa. Ito ano? Yung dalawa. Kalahati pa. Ayan mga boss. Pagod talaga mag-spray ng direk. Lalo malambot pa yung lupa. Ayan mga boss, ah. Tapos na tayo. Ayan, nandun yung ano natin. Mag-spray na tayo ng ano dito. Yung isang ano dito kay Apong Karlik. Sa gilid. Para pag magtubo na yung ano niya, yung palay niya, hindi na tayo mag-spray ng ano dito sa tabing paligi. Ay, paligi. Ah, tabing ano na to.
Sa gilid ng mais. Spray na natin yung isang karga. Diretso. Mga kung kaya sampu. Pero sa gilid na lang tayo. Sa pilapil na lang tayo. Kasi pag nag-spray tayo dito, pag tubo na to, baka mamula yung ano ni Apong Carling. Kaganda rin ng ano sa... <clears throat> Yan dito. Ayan, tubo na rin naman yung damo. Whoosh! Kakaingal. Doon lang tayo magkakarga. Sa dulo. Oo nga mga pala mga boss, may ano pala, pala tayo. May sinasabog pa tayong binhi. Yung tira na nila ko Jason kahapon. Dito na lang natin isasabog sa gilid. Oo nga pala, pinapasabog ni Kuya Jason sa gilid. Paikot. Yan mga boss, isabog muna natin. Sayang din to. Inaano ng daga oh. Daga, daga. Yan mga boss ah. Napaikutan na natin. Ay, naubos na rin yung binhi oh. Eh, bawat butil ng binhi maalaga. Hybrid siya na. Tatlong ano, tatlong tig fifteen kilos. May sumobra pang kahapon. Bali nasa ano to, kalahating hektarya. Pero kung ano mga boss talaga, yung hybrids. Yung ano yata, tigkakalahating hektarya yung isang ano lang, isang isang ano tawag dito? Yung isang fifteen kilos. O yan, inano na natin yung ano dyan. Yung namimino kasi yung ano, hybrids eh. Kumakapal. O yun, pinaano na, na lahat ni nanay. Eh. O ano muna tayo? Inom muna tayo sa kubo. O dito na lang tayo kukuha. O doon. Yung dala natin soft drinks kahapon, nakadalawa lang. Yelo. Lamig. Eh. At tinapay. Tinapay. Merienda muna tayo.
Ay, ay, ay. Yan mga boss, ah. Alin na muna natin yung ano doon. Yung tawag dito. Spray muna natin yung gilid. Yan, madamo na rin yung ano. Pag-spray na rin to. O kaya sa mga susunod na araw, mag-i-spray na tayo ng pandamo dito. Saka kailangan na rin ma-spray. Na, na ano ng uod oh. Daming uod. Oh. Pag di na ano to, di na-spray ng panguod, hindi lalaki. Mauupod ng uod. Kaya kailangan makakap makapag-spray tayo ng pandamo. Lalagyan natin ng panguod. Ay, daming uod. Ayan mga boss, ah. Start na tayo. Dito na lang tayo sa ano, sa pilapil. Mga ano siguro to, mga sampu yung madadala natin. Mga sampung ano, tudling. Yan mga boss, ah, tapos na tayo. Pwede na muna isang ano na, karga. Wala pa akong pang ano yan, tanda mo. Ay, panguod. Sa bagay, sa susunod siguro. Kahit na mabilis na lang dyan. Yan mga boss, ah, hanap muna tayo ng sakate. <coughs> Saka yung sinasabi nilang kubo dito kay yung taga San Mateo daw. Malik yata yung pangalan. Doon daw tinambak nung nangunguha sa mga kubo. Yung ano, yung mga gamit. O baka ano pa yung ga-, ga-, mga gamit natin. Makuha natin. Baka may mahabol pa tayong gamit natin.
Oh, kasama naman si Choco. Tayo magpaiwan. Kala uwi na siguro tayo. Yan mga boss. Ito yung sinasabi nila. Wala nang mga gamit dito na matino. Yan, nakatambak yung ano. Hindi na natin nakita. Wala na tayong makitang mga ano, gamit na matino dito. Yung ano natin, kaldero, kawali, wala na yung matitino. Ito yung sinasabi na sa ilalim ng punong ano eh, kawayan eh. Ngayon lang kasi tayo napunta dito. Baka na ako. Saka yung mga ano sana, mga galon. Galon natin tubig na inumin. Wala na rin. Ano, pinagtambakan. Wala na yung ano natin. Wala. Wala dito yung mga gamit. Hindi natin mga gamit to. Wala na. Dati dito lang daw nakalagay yung mga ano eh. Yung mga sabi ni Kuya Melchor. Ngayon wala na. Baka yung mga ibang kumuha ng gamit, kinuha na rin yung mga gamit natin. Pati tinuha lang din kasi yun eh. Yan. Hanap lang tayo ng sakate. Sakate. Manakate na lang tayo. Wala, di na, wala na tayo nangahabol sa mga gamit. Nakapangkuha na rin siguro ng iba. Sasakate na lang. Para may pagkain sa kalabaw. Mag-uumpisa naman tayong gagatas. Yan, mga basa, nakadalawang bigkis na tayo. Pwede na muna to. Mainit. Iko. Yan mga basa, pauwi na tayo. Ayan, si Choco, nandun sa bungad. Eh. <clears throat> Uwi natin yung kalabaw ngayon. Yan mga boss, pauwi na tayo. Ayun, dalawang ano lang yung sakati natin. Ayun, si Choco, nandun sa harap.
Yan, Magda. Gagadasan na ulit kita. Uwi na natin. <clears throat> Uuwi na natin yung kalabaw para magadasan. Halos mahigit dalawang linggo din. Dapat dalawang linggo lang eh. Ay, umabot ng halos dalawang linggo, mahigit dalawang linggo. Ano ba sa uhaw si Magda. Wala na kasing maano. Mababaw na yung ano doon. Doon sa fish pan. Kaya dito na lang natin pinainom. Kanina pinainom natin sa ilog. Tapos na yung hapon. Yan mga boss. Okay ka na. Umila pa. Wala na. Yan. Yung isang bigkas nandun pa. Hindi natin na uwi. Malambot yung gulong natin.